So, today meron tayong unit na may DTC. Ayan, data trouble code. Nagpapalit lang siya ng gulong, so possible na oxygen sensor yung may problema. So, i-read pa rin natin para sure. Sa pagre-read, ito yung kailangan nyo, 6-pin connector na SCS connector. Tapos, hanapin nyo yung DLC. Nandito siya sa compartment. Ayan. So, ito na yung ating DLC. Sa pagtatanggal nitong cap, pindutin nyo lang muna itong tab. Pag umangat na to, matatanggal nyo na yung takip. So, madali lang yan. Then, salpak nyo itong ACS connector na 6-pin. Secure. Sa pagbilang ng DLC, pag long link, ibig sabihin 10. Pag short link lang, 1 lang ang value nun. 10, 20, 1. Bale, so 21 yung DTC na na-record sa kanya. So, 21 yung ating blinking auto sensor malfunction. So, yun nga yung naging dahilan kung ba't nagkaroon tayo ng DTC. So, repair na natin at i-check. Tama-tama lang yung pagkakalagay nitong sensor ng auto. Gagana talaga yan. Ayan, sa mga magpapapalit ng gulong, make sure na doon kayo sa marurunong at oh, nagkaroon ng trouble ang motor dahil hindi maayos ang pagkakasaksak ng oxygen sensor dito sa socket. Ayan. Wala siyang connection. Yan. Yan yung tama. Hindi yun dito. Lock to eh. So, ikakabit na natin siya. Okay na. Buburahin naman natin yung problema para wala tayong stored na problema sa ECU. So, ganito yung process. Yan. On nyo muna yung motor. Then, bunutin nyo tong SCS connector. Yan. Then, ibalik nyo na. Magbibiling siya ng dire-diretso. Yan. Ibig sabihin successful na yung ating bubura na problema. So, para ma-double check, dapat pag in-on mo yung unit, steady lang. Wala na siyang trouble. Okay?